Ma'am, any update dun sa oath-taking ni FPRRD? Or any case, ma'am, before ba ng June 30, possible na ma-release na si FPRRD? Nakikita niyo pa ba yung possibility na ganun, ma'am?
June 30?
Opo.
Wala kasing binigay na timeline. Walang binigay na timeline yung lawyer. Pero lagi niyang sinasabi, we are hoping that it will be granted the soonest possible time. Yan yung lagi niyang sagot kapag tinatanong siya about interim release. Doon sa oath-taking, hindi ko alam kung ano yung discussions niya. Iba din ang mga abogado ni dating Pangulong Duterte sa oath-taking niya. Mga Filipino lawyers ang kausap niya at nag-aasikaso ng kanyang oath-taking. So ang ginawa ng lawyer ni dating Pangulong Duterte ay nagrepresenta siya para kay dating Pangulong Duterte doon sa COMELEC.
Okay. Last two questions.
Sige, ma'am.
VP, good afternoon po. Doon po sa case po ni FPRRD, alam mo ba natin, ma'am, kung nag-file na po ng motion to respond ang prosecution with regards po doon sa request po ni former president po ng interim release?
Alam ko po ba, ma'am? Hindi ko po alam, ma'am, kung sumagot na po ang prosecution, no?
Wala pa po tayong idea.
Pero sigurado po ako malalaman natin yung sagot ng prosecution dahil public po yung filing ng request at sigurado po public din yung sagot ng prosecutors.
Follow up po, ano po ang reaction po natin doon po sa request po ni FPRRD with regards to the interim release?
Ang sa akin lang naman is makakabuti talaga sa kanya yon, ma'am, dahil 80 years old na siya at hindi lahat ng pangangailangan ng 80 years old ay nabibigay ng ICC Detention Unit dahil siya din ang kauna-unahang ICC detainee na gano'n ang edad, na medyo hindi lang siya senior, super senior na siguro ang tawag sa kanya, ma'am, dahil 80 years old na siya. So, mas maigi siguro na meron siyang interim release wherein meron din siyang available na mga nurses and caregivers na mag-assist sa kanya.